Birthday celebration ni Dabarkads Maine sa Eat Bulaga, pinag-usapan, at nag-trending pa nga. First baby ni Dabarkads Maine at Arjo, coming soon na daw. Mga bashers tuwang-tuwa, pero biglang napahiya, sa maling akala nila sa nangyari sa Eat Bulaga. Ngayong Sabado nga unang araw ng Marso, March one, ay inulan nga ng mga bashers ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, pagkatapos mangyari ito. Kaya naman, ay mababasa nga ang tila mga masasayang mga bashers, na nahuli daw ang Eat Bulaga dahil sa nangyaring ito. Na hindi nga daw live ang Eat Bulaga ngayong Sabado. Pero, matatandaang noong Biyernes palang February twenty-eight, ay matatandaang inanunsyo na ng mga Dabarkads na sarado ang Sugod Bahay Sari-Sari Store, na tila may kinalaman na rin sa pagiging pre-recorded ng segment na Sugod Bahay ngayong Sabado. Na napag-usapan na rin natin. Lalo na nga't ang segment lang naman na Sugod Bahay mga kapatid, ang pre-recorded ngayong Sabado. Pero syempre, mga bashers lang naman ang laging may problema dito, dahil kung pre-recorded man ang episode ng Sugod Bahay ngayong Sabado, ay bago naman ito at hindi replay, ibig sabihin, ay hindi naman ito napapanood pa. Dagdag pa nga dyan, ay sa post pa lang ng T V J sa kanilang F B page noong Biyernes, ay makikita nga ang paglabas ng mga Dabarkads sa studio. Ganon na rin nga ang mga suot ng mga Dabarkads, nakapareho nga ngayong Sabado. At yung part ng segment na Sugod Bahay, na kung saan ay Biyernes nga nila ito ginawa. Na tila ginawa nga nilang pre-recorded ang segment na Sugod Bahay ngayong Sabado, para mas mapaghandaan ang birthday celebration ni Maine, at ang bagong segment ng Eat Bulaga, para lang kay Maine ngayong Sabado.
At syempre, pagkatapos ng segment na Sugod Bahay mga Kapatid, ay balik live na ulit ang Eat Bulaga, at ang mga segments nito. Gaya ng Gimme five laro ng mga estudyanteng henyo. Ang segment na The Talk Show para sa birthday celebration ni Dabarkads Maine. At syempre ganun na rin ang segment na Periphery. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, sa advanced birthday celebration naman ni Dabarkads Maine sa Eat Bulaga ngayong Sabado March one, ay nagkaroon ng pa-talk show ang Eat Bulaga at ang Jowapaw para sa kanya. Na tila kinabahan pa nga daw si Dabarkads Wally, dahil nga sa pagiging Tito Boy nito sa segment na ito, dahil siya nga ngayon ay si Bea Bunda. At dahil talk show nga ito para kay Maine, ay marami din ngang sinagot si Maine na mga tanong dito. Dito din nga ay bumisita ang kanyang asawa na si Arjo, at napag-usapan kung gaano kasaya si Maine sa kanyang married life. Na talaga namang pinag-usapan ng marami ang birthday celebration na ito ni Maine. Na sa katunayan pa nga dyan, ay nagtrending pa nga ang birthday celebration ni Maine sa Eat Bulaga ngayong Sabado. Na kung saan, ay makikita ngang trending ang hashtag na E B Maine Day, ngayong Sabado. Na talaga namang makikita ang suporta ng mga netizens kay Maine. Samantala, gaya nga noong nakaraang taon twenty twenty-four, ay may isang request nga ulit ang mga Dabarkads, lalo na nga si Bossing at Dabarkads Jose, na patungkol nga sa request na pagkakaroon na ng baby ni Maine at Arjo. Na syempre, ay ganun din naman ang comments ng mga legit Dabarkads netizens.
Na kung saan, ay ang sinagot nga dito ni Maine, ay coming soon. At syempre, nagpasalamat din si Maine sa mga solid supporters niya, na taon-taon ay nagpapadala ng mga cake sa kanya. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens, na mga bumati sa birthday celebration ni Dabarkads Maine ngayong Sabado, narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?